Hello, good morning mga kabisnes. So ito ang ating unang salang for today. For this morning. Ating unang salang mga kabisnes. Yan. So ganito lang ang ating pag-butter sa ating chicken. Yan po ang ating pag-butter sa ating chicken mga kabisnes. Yan. Ganyan lang ka sticky. Yung walang tumutulo na harina. Yung hindi tumutulo yung harina. Yan, yung butter hindi tumutulo. So, pinapainit muna natin ang ating mantika. So, dito, diretso na tayo sa ano? Dito sa ating dry mixture. Ating breading mix. Mga kabisnes. So, hindi na tayo masyado nakapag-upload ng mga video mga kabisnes kasi gawa ng marami tayong pinagkaabalahan. <laughs> Yung ano natin, ating printing business natin, mas maraming order kaya yun, busy sa layouting, sa pagli-layout ng mga photos, sa mga magpa-print. Maraming ano, ginagawa. Sabay natin ang ating chicken skin. Atin lang isabay. So, kunti lang ating chicken skin mga kabisnes. Bale, itong chicken skin natin, ito yung nasa ano, sa leeg ng manok at saka puson. Doon ko lang kinukuha yung ating chicken skin. <clears throat> Bale, wala tayong supplier sa chicken skin. Kaya yung ating liig sa manok, ating tinanggalan ng skin at saka yung puson, tinatanggal natin. At yun ang ating binibenta na chicken skin, mga kabisnes.
Yan po. Bali, okay na ang ating pag-breeding ng ating manok. Ayan. Tamang-tama na yan. So, gagamit tayo ng ano, ito, screen para matanggal yung mga hindi na masyadong dumidikit sa ating manok. Para hindi mapunta sa ating mantika. Para hindi madaling umitim ang ating mantika at hindi madaling maubos ang ating mantika. So, tinatanggal natin yung ano, mga hindi na dumidikit na harina. Yan po, mga ka-business. Ganyan lang ang technique sa pag-breading natin sa ating fried chicken. At napakamaganda ang texture. Yan po. Bale, ang ating temperature sa ating mantika, 350 degree ang ating mantika. At maintain yan hanggang maluto ang ating manok. Maintain yan ang kanyang ano, temperature.
So ganyan lang po mga kabisnes ang ating pagluluto ng fried chicken at ang ating pag breading ng ating fried chicken. Ganyan lang. Yan lang. O, diba? At punasan natin ang ating ano, lamisa bago pagkatapos natin magluto. Para hindi makalat. Kasi itong harina, ano, talaga to makalat sa lamisa pag di mo laging nililinis ang ating lamisa. Magkakalat yan kasi yung pusi, yung harina. So, malagay tayo ng ano dito, tubig. Basahan na may tubig para laging malinis ang ating basahan at ang ating lamisa laging malinis para walang langaw. Ayan po. Ito na tayo dito tuyo. Tuyo na basahan. Yung tuyo para hindi basa ang ating ano, lamisa.
May ballpen balik ka?
So yun po. Ganyan lang ang ano, ating pagluluto ng fried chicken. At take note, huwag natin galawin ang ating fried chicken hanggat hindi pa siya tumitigas. Pero sa tingin ko matigas na to, pwede na itong galawin. Ayan. So ganyan lang po mga kabisnes. So nasa mga ano to, 8 minutes to 10 minutes to maluluto ang ating ano. Depende sa volume ng ating niluluto. Aabot to ng mga ano siguro, mga 13 minutes, 12 minutes pag masyadong marami ang ating niluluto. Ayan. Depende sa volume at depende din sa laki ng hiwa ng ating manok. So, ayan po. So, kung masasanay na kayo sa pagluluto ng fried chicken, so ma-estimate nyo na yan kung ano, gaano katagal maluluto ang ating manok, ating fried chicken. So, yun po. Sa mga baguhan pa lang nag-business ng fried chicken, ang ano ko lang sa inyo, advice is tuloy-tuloy lang, huwag lang yung hihinto. Kung mayroong mga ganitong sitwasyon, yung mga matumal, tulad ngayon, walang pasukan, so medyo matumal talaga ang ating benta sa fried chicken. So tuloy-tuloy lang kasi mayroon naman tayong mga ano, mga suki na bumibili doon sa ano, ating fried chicken. So pag hindi tayo nagtuloy-tuloy, yung ating mga suki mawawala yan. Pagbalik mo, hindi na sila makabalik kasi andun na sa iba. <laughs> Andun na sa iba. Parang ano lang yan, parang relasyon, parang ano, parang girlfriend mo lang yan. Pag hindi mo tinutuloy-tuloy, hindi mo tinuloy-tuloy ang iyong ano, pag mamahal, so yun, mapupunta yan sa iba. So, ganoon lang din yan sa ano, fried chicken. <laughs> Tuloy-tuloy lang kahit matumal para hindi mawala ang ating ano, ating mga suki sa fried chicken. Pag ganitong mga panahon, matumal, so bale ano lang, adjust na lang sa pagluluto. Huwag niyo na lang damihan kasi para hindi kayo matirahan, hindi kayo mabahawan. Anong Tagalog sa bahaw? <laughs> Basta yung matirahan. Yan, mga ka-business. Kasi diskarte ko dito, hindi ko dinamihan yung pagluluto. Ano ko lang, estimated lang. Pag medyo marami-rami ang bumibili, so damihan din ang ano, luto. Pag medyo matumal, so ano lang din, kunti lang ang ating niluluto para hindi tayo matirahan ng fried chicken. Kasi hindi talaga ako nagbibenta ng ano, yung hindi ako nagbibenta ng tira na fried chicken. Kasi imbis na makakuha ka ng customer, mawalan ka pa ng customer kasi hindi na maganda ang quality ng iyong fried chicken. So, lalong-lalo na ngayon na medyo matumal. So, Kailangan talaga quality ang ating binibenta. Okay lang siguro pag ano, pag malakas ang market natin, malakas ang bintahan. Kung mayroon kayong tira, pwede nyong anuhin, ibenta kayo kinabukasan kasi hindi na yan mamamalayan kasi masyadong marami na kayong ano, customer. Pero pag ganito, nag ano kayo ng customer, nagma-market pa tayo ng customer kasi medyo matumal. So, kailangan quality ang ating binibenta. Huwag nang ano, mga tira. Kasi mawawalan tayo ng customer niyan pag na ano yan. Kasi hindi maganda ang quality ng ating fried chicken. So, andito na po yung ano natin, ating misis. Ating pinakamagandang girlfriend. Ayan oh. Ayan. Medyo allergy.
Dapat mo yan, kapag hindi pa si Maymay.
Oh, lagi. Kaya ito kasi.
Ay, nagpa-cash in.
Cash in, cash out. No, naman nag-send og 500 karon.
Ma'am Jen na.
Ma'am Jane. Ano pa na bayad sa?
Bayad sa loob.
Ha?
Ay, ganun 500 kang ma'am na. I-cash out na na kay ko ano ating nian kay isnak ng mga bata.
Oh. So bale mga ka-business, meron din tayong ano ng money exchange, yung ano, GCash po. Transaction sa GCash para ano, maganda din yan mga ka-business. Pwede niyo idagdag sa inyong fried chicken na negosyo yung GCash. Napakaganda ang ano diyan, kitaan sa GCash. So yun po mga ka-business. So luto na ang ating fried chicken mga ka-business. Okay na to. Yan, luto na mga ka-business oh. Tamang-tama na. Ayan. Napakaganda ng kanyang texture. So atin na tong ano, haonin. <laughs> Haonin. Yan po. Thank you for watching and God bless ating lahat. Bye-bye.